So, ayun mga kailong, birthday ng alaga ko ngayon kaya bumili ako ng balloons. Kahit medyo delikado, pumunta ako sa super para tayo bumili na kahit papaano ay pambigay sa alaga ko. Birthday niya kasi ngayon, 90 years old na siya, o, di ba? Mazal tov. So, walang cake. Kaya naisipan kong gumawa na lang ng graham. Bumili ako ng mga ingredient. At kulang din, walang ano ba to, Nestle cream? Wala siyang Nestle. So, yun. Try natin, pero ibibigay ko na muna yung balloons at binigay ko nga yun kanina. Natuwa naman siya. So, after namin mag breakfast, ang amo ko ay dumating at may dalang cake. So, yung gagawin kong cake, gagawin kong graham, eh, nandyan, hindi ko pa nagagawa. Dapat mamayang hapon ko ibibigay kay Ima at lalagyan ko na lang sana ng candle. Kasi nga dahil magulo dito, merong mga racket o mga terrorist. So, yun dapat ang gagawin ko. Pero eto, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari kanina. So, ayan na nga mga kailong, nagpunta tayo ng super para bumili tayo ng ingredient para sa graham. You have also a balloon?
Balon?
Dahil nga bibili rin ako ng balon, kaya naman nagtanong ako sa kanya kung meron silang balloons at tinuro nga nila ako na naandito ang mga balon sa gilid ng tindahan. So pili tayo kung ano pwede mabili. Yung nakuha kong iyan, eh, napakamahal. Kaya naman pili tayo ng mga iba-ibang mura-mura lang naman, di ba? Ayun, nakakuha tayo ng tingi-tingi lang, tigigis at hindi naka-plastic. Ayan, mumurahin lang siya at papalubuhin na niya yung balloons para pagdala natin ay lobo na, hindi na tayo mahirapan ng pag-ihip ng pag-ihip para lang lumobo ang balon. Meron na silang oxygen dyan para sa mga balloons na binibili natin. So ayun na nga, isa-isa nang pinapalubo yung ating balloons at maraming ng mga tao na nakapila na dun sa counter kasi nga nagmamadali sila. Kung ano lang yung kailangan nila, kuha sila ng kuha at nagmamadali silang pumunta sa counter kasi nga natatakot din sila. Mahirap kasi pag nasa labas ang mga tao dahil nga baka matsyempuhan na ang terrorist ay naandyan, mapagtripan at barilin ng barilin o kaya kunin, di ba? Yun kasi yung mga nangyari sa iba. Alam nyo ba mga kailong, sila ay pumunta dyan mga nakasasakyan, hindi sila naglakad pero napakalapit lang ng bahay nila. Halos mga katabi ko lang ang bahay nila. Hindi sila naglakad kasi sobrang takot nga nila. Tapos pagdating nila dyan, may mga listahan na sila at kuha lang sila ng kuha. Nilalagay nila sa pushcart. After nun, diretso sa counter. Kaya naman ang isang nasa counter ay naging dalawa dahil nagmamadali nga sila. Pati yung nasa counter nagmamadali na rin. So, di ba, napakahirap ng sitwasyon namin ngayon dito. Pero syempre, magtiwala tayo sa Poong Maykapal na naglikha sa atin. Siya lang nakakaalam kung tayo mapapahamak o hindi. At iingatan naman tayo niya basta magtiwala tayo at humingi tayo ng tulong sa kanya. Ipagdasal natin yung mga nangyayari dito sa Israel, ano. So, yan, binilhan natin ng lobo ang aking alaga. Lahat ng mga nasa super, mga nagmamadali sila. Kasi malapit lang daw dito pala yung nangyari kagabi. Kung ano yun.
Kaya madali rin tayo. Ito lang naman yung sa amin, yung pag-akyat.
So ayan guys, pauwi na ako. At eto, nagmamadali na rin akong umuwi, maglakad pa uwi ng bahay. Talagang pinilit ko lang makapunta sa super para lang bumili ng balloons at nang may maibigay naman ako sa aking alaga. Ayan, malapit lang naman yan. Tingnan nyo naman ang kalsada, napakalinis. Talagang wala ka makikita mga naglalakad, pero mga gantong oras, mga gantong panahon, mga gantong araw, maraming naglalakad dyan, mga nag-i-exercise at mga batang naglalaro sa labas.
Kailangan natin magmadali kasi magulo nga. Sabi ng mga tao na naandun sa may super, malapit lang daw dito. Kaya halos sila, kung ano yung kailangan nila, kuha sila ng kuha. Tapos punta agad sa counter, alis. Ganun ang nangyayari ngayon. Pati yung mga nasa counter, mabibilis sila kumilos ngayon. Siguro nga, syempre, hindi natin naasahan na ganun yung mga sitwasyon natin ngayon.
So ayan na nga, pagdating ko ng bahay ay binangon ko ang alaga ko at nilagay ko sa salon o sa sala. At eto na, bibigay ko na ang balloons na binili natin para sa kanya. At kinantahan ko nga siya ng Yom Huledet. At yan, sayang-saya niya at kiniss niya pa ako ng ilang beses. <laughs> At nagtaka nga siya, bakit daw Yom Huledet daw ba niya ngayon? Yun daw ba ay talagang totoo na birthday niya ngayong araw na to? Hindi daw niya kasi naalala o talagang limot siya sa kanyang birthday. Kaya thank you, thank you daw para sa akin kasi lagi ko daw naaalala ang kanyang birthday. So ayun nga, talagang sayang-saya ng aking alaga kahit balon lang ang kanyang natanggap. <laughs> Kahit ako, masaya ako para sa kanya na napasaya ko siya, di ba? After nga niyan, ang amo ko dumating at nagdala rin siya ng cake. Ayan, nag-drop in lang daw siya dito para ibatiin ang aking alaga at magdala ng cake. Ang hindi niya alam, nakabili na ako ng balloons para sa alaga ko kasi hindi alam na makakapunta pala siya dito kasi nga dahil nga sa sobrang gulo ay hindi ko na inaasahan na pumunta siya. So ayun nga mga kailong, ginawa namin ng paraan para may mablow man lang ang alaga ko. Kumuha ako ng candle at tinusok ko sa cake na dala ng amo ko at pinablow ko sa alaga ko. Ayan, tuwan-tuwa, Mazal Tov Ima at Mea Esrim. After nga yun, tuwan-tuwa ang alaga ko at niyakap-yakap pa ako at hinalikan at pati ang aking amo ay talaga namang panay ang kiss ng alaga ko kahit medyo malayo ang mukha ng amo ko. <laughs>
So yun na nga, galing na nga dito yung amo ko, nagdala ng cake, lahat-lahat at Mazal Tov para sa alaga ko, binati niya. After ilang minuto, umalis na rin kasi nga delikado nga sa daan. So wala rin silang pasok, ang sabi niya, halos lahat daw close kasi malaking gulo daw to, malaking gera daw to, ang sabi niya, malaking war kasi nga. At yun nga rin pala mga kailong, ang sabi ng amo ko, sa mga kinidnap may kasamang Pilipino. Pilipino at Thailander. So yun ang kinonfirm sa akin. Tinanong ko kung nasaan na sila. Ang iba, ang sabi niya sa akin, yung iba patay na at yung iba nasa part ng Palestine area, sa may Gaza. Dinala daw sila doon. So wala pang balita kung ano yung mga nangyari sa kanila doon. At hindi pa rin ako confirm kung ilang Pilipino ang nakuha nila o ilang Pilipino na ang namatay o kasama ba sa mga pinatay na. So, Ayun, nakakakaba, nakakatakot kasi pinasok nila, almost ano, kinuha nila sa mga part ng agriculture, yung mga agri dyan na Pilipino, mga halos Thailander. So, yun yung mga pinasok ng mga terrorist at dinukot sila, kinuha sila. So, ingat-ingat tayo, no? Yun ang nakakaba. Okay lang sana mga racket-racket kasi malayo yung ano nila eh. Eh, eto kasi talagang pinakapasok sa territory ng Israel yung mga Hamas, mga terrorist. Kaya mag-ingat po tayo, wag muna tayong lalabas. Kahit dyan lang sa may ano, kanina nga may pumutok dito sa may malapit dito sa may bahay, hindi ko alam kung ano yun. So sinarhan ko yung mga ibang bintana at saka pinto kasi may asong tahol ng tahol. Nakakakaba kasi hindi mo alam nandiyan na pala sila, so wag naman sana, no. So kaya ingat lang talaga, ingat lang. Balitaan ko kayo about sa mga nangyayari dito after. Kalap tayo ng mga ibang balita. Bye-bye.